Yan yung pinakamasakit na parte sa talambuhay ng tao. Yung makikita mo, yung pinapangarap mong tao, sumakay sa upuan ng motorsiklo na minsan ba, iniisip mo na dapat ako to. Ah, yun pala yung talambuhay niya. Isa siyang muganon. Muganon siya, pero pakinggan natin muli. Yun ang masakit. Dinala ka sa burgeran, tapos sinakay ka sa motorsiklo. Sinabihan ka pa ng isang tropa mo na, "Wala tayong magagawa, pre. Wala, split na sila. Alam na nila ang isa't isa." Pero minsan sa buhay natin, hindi natin alam na yung taong umiwan sa atin, yun pala, ano, magiging daan para sa tagumpay natin. Di ba? Pakinggan natin. Yun ang masakit sa mga babae ngayon. Minsan, iniisip na tine-take it for granted nila yung mga ano eh. Eh, ano yun eh, bawal yun. Bawal yung ano, yung, sige, pakinggan natin muli. Minsan kasi yung mga bagay, hindi natin, lahat ng ano eh, lahat ng bagay nagbabago eh. Hindi natin alam kung ano ba yung future natin. Kagaya sa nangyari sa kanya, minsan ang buhay, sige, pakinggan natin ulit. Oh, yun. Abot dito, di na alam kung ano gagawin niya eh. Kasi, pag sinakay ka na sa motor, alam mo na kung ano kasunod nun. Kaya sige, pakinggan natin. Yun ang hindi natin pwedeng gagawin. Ang manigbas ng tao. Pakinggan natin. Ay, ano lang yan, misunderstanding. Ayaw, yan, huwag natin gagawin yan, ang mamagbag. Minsan ang buhay, hindi talaga sumasang-ayon yan. Kasi, when you do your best, pero niloko ka lang.
No, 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 no.
Yan. Huwag mo yung idadamay yung mga ano, kaya magiging critical ang mangyayari.
Ingay ako kay
Tropa mo yun dati. In-intercept, ay, ano ba yun? Pinagpalit ka sa mas malapit.
Kung alam mo lang na mahal pa kita.
Oo, okay man di ang buwang. Ako pa kaha nga marajaw. Eh, kaya ikaw, babae ka, kung nakikinig ka nito, di ka na niya miss.